Alam mo ba na sa mundo ng trabaho, relasyon, at kahit sa simpleng pakikitungo sa tao, may isang sekreto para manatili kang mahalaga? Kapag ang mga tao ay umaasa sa iyo, kapag hindi ka nila kayang palitan, nagkakaroon ka ng kapangyarihang kontrolin ang sitwasyon. Iyan ang tinatawag ni Robert Greene na Law 11 sa The 48 Laws of Power. Learn to keep people dependent on you o matutong gawing dependent sa iyo ang mga tao. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo magagamit ang prinsipyong ito sa totoong buhay. Hindi para manloko ng tao, kundi para tiyaking ikaw ang laging pinipili at kinikilala bilang mahalaga. Kaya kung gusto mong malaman kung paano maging indispensable o hindi kayang palitan, panoorin mo to hanggang dulo. Promise, marami kang matututuhan. Ang Law 11 ay simple lang. Learn to keep people dependent on you. Matutong gawing dependent o umaasa sa iyo ang mga tao. Ang ideya dito ay kapag ang mga tao ay umaasa sa iyo para sa kanilang tagumpay, kaligtasan, o kahit simpleng pangangailangan, ikaw ay nagiging indispensable o hindi kayang palitan. Kapag hindi ka nila kayang palitan, hawak mo sila. Hawak mo ang desisyon nila, ang atensyon nila, at minsan, pati ang direksyon ng buhay nila. Ang sekreto, dapat meron kang isang bagay na ikaw lang ang may kakayahang ibigay. Pwedeng skill, kaalaman, resources, o kahit solusyon sa mga problema nila. Sabi nga ni Robert Greene sa libro, "To maintain your independence, you must always be needed and wanted. The more you are relied upon, the more freedom you have." Ibig sabihin, habang umaasa sila sa'yo, mas nagkakaroon ka ng kalayaan at kontrol. Ngayon, isipin mo ito. Kung lahat ng tao sa paligid mo ay kayang gawin ang ginagawa mo, ano ang rason para manatili ka sa posisyon mo? Kaya importante na matutunan mong panatilihin ang halaga mo sa mata ng iba. Huwag mong ibigay lahat ng alam mo o kaya mo. Mag-iwan ka ng misteryo, maglaan ng puwang para sila mismo ang mangailangan sa iyo. Para magawa mong gawing dependent sa iyo ang mga tao, may ilang prinsipyong kailangan mong tandaan. Ito ang mga susi para maging mahalaga ka sa buhay ng iba at hindi nila kayang tanggalin o palitan ka basta-basta. Lumikha ng dependence. Ang unang prinsipyo ay siguraduhin ikaw lang ang may kakayahang magbigay ng isang bagay na mahalaga sa kanila. Kung kaya nilang gawin o makuha ang ginagawa mo mula sa iba, hindi ka nila kailangang piliin. Halimbawa, sa trabaho, mag-develop ka ng unique skill o expertise na hindi basta matutunan ng iba. Kapag ikaw lang ang solusyon sa problema nila, ikaw ang pipiliin nila palagi. Huwag ibuhos lahat. Kapag ibinuhos mo ang lahat ng alam mo, nawawala ang misteryo. Masasabi nilang, "Kaya ko rin pala to gawin." Dapat, laging may bahagi ng kaalaman o kakayahan mo na itinatago. Halimbawa sa negosyo, huwag mong ibigay lahat ng sikreto sa team mo. Mag-iwan ka ng kaalaman na ikaw lang ang nakakaalam para manatili silang dependent sa'yo. Maging sentro ng solusyon.
Kapag may problema ang mga tao, ikaw dapat ang una nilang naiisip na solusyon. Siguraduhin mong ikaw ang go-to person nila. Paano? Magpakita ka ng kakayahan at pagiging reliable. Kapag alam nilang ikaw ang makakapagbigay ng sagot, mahirap ka nilang balewalain o palitan. Panatilihin ang kanilang pangangailangan. Huwag mong hayaan na maging sobrang independent ang mga tao sa paligid mo. Halimbawa, kung nagtuturo ka, magbigay ka ng sapat para matulungan sila, pero huwag mong ibigay lahat ng tools na magpapalaya sa kanila sa iyo. Kapag sobrang naging independent sila, mawawalan ka ng relevance sa kanila. Ang mga prinsipyong ito ang gagabay sa iyo para manatili kang mahalaga at hindi kayang palitan. Tandaan, hindi ito tungkol sa manipulasyon kundi sa pagpapanatili ng iyong halaga sa mga tao. Sa dulo, ang layunin ay maging indispensable. Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo mai-apply ang Law 11 sa totoong buhay. Ito ang mga practical na tips para siguraduhin hindi ka kayang palitan ng mga tao sa paligid mo. Mapatrabaho man, negosyo, o kahit personal na relasyon. Alamin ang pangangailangan ng iba. Unang-una, alamin kung ano talaga ang kailangan ng mga tao sa paligid mo. Ano ang nagpapasaya, nagpapagaan ng buhay, o nagpapalakas sa kanila. Halimbawa, kung nasa trabaho ka, intindihin ang priorities ng boss mo o ng kumpanya. Ano ang mga problema nila na ikaw lang ang makakapagbigay ng solusyon? Kapag naiintindihan mo ang mga pangangailangan nila, mas madali mong mailalagay ang sarili mo bilang mahalagang bahagi ng equation. Maging eksperto sa isang bagay na natatangi. Huwag kang maging jack of all trades, master of none. Pumili ka ng isang skill o area kung saan ikaw ang pinakamagaling. Halimbawa, sa opisina, pwedeng ikaw ang pinakamagaling sa data analysis o project management. Kapag may problema sa area na yon, ikaw agad ang unang naiisip. Tandaan, mas natatangi ang expertise mo, mas mahirap kang palitan. Maglaan ng misteryo o eksklusibong kaalaman. Kapag ibinuhos mo lahat ng alam mo, nawawala ang dahilan para kailanganin ka pa. Siguraduhin mong may itinatago kang espesyal na kaalaman o proseso na ikaw lang ang nakakaalam. Halimbawa, sa negosyo, huwag mong ituro lahat ng sikreto ng iyong recipe o business strategy sa iba. Iwan mo ang ilan sa iyong sarili para manatili kang mahalaga. Ipakita ang pagiging maaasahan. Kapag palaging maaasahan ng mga tao sa iyo, ikaw ang una nilang tatawagin sa oras ng pangangailangan. Maging consistent sa paggawa ng trabaho, sa pagbibigay ng tulong, o sa pagiging available. Halimbawa, kung laging tama at mabilis ang mga sagot mo sa trabaho, mapapansin ng mga tao na ikaw ang problem solver ng team. Huwag magmukhang desperado. Ang pagiging indispensable ay hindi tungkol sa pagiging clingy o sobrang pagpapakita ng eagerness. Dapat natural ang dating mo na parang hindi ka nag-effort pero halatang ikaw ang pinakamahalaga. Halimbawa, huwag kang magmukhang sobrang nagpapakabibo para mapansin. Gawin mo lang ang trabaho ng mahusay at hayaan silang mapansin ang halaga mo ng kusa. Mag-invest sa relasyon. Hindi lang skills ang nagpapanatili sa'yo bilang mahalaga. Ang magandang relasyon sa mga tao ay isang malaking aspeto rin. Maging approachable, magbigay ng suporta, at siguraduhin nararamdaman nila na may malasakit ka. Kapag naramdaman nilang ikaw ay kaalyado nila, mas pipiliin ka nila kahit may iba pang option.
Huwag patigilin ang pangangailangan sa iyo. Kapag natulungan mo sila, siguraduhin hindi nawawala ang rason para bumalik sila sa iyo. Halimbawa, kung nagtuturo ka ng bagong skill, huwag mong ituro ang lahat ng sabay-sabay. Mag-iwan ka ng kaunting gaps para sila mismo ang bumalik at humingi ng tulong. Kapag sinunod mo ang mga tips na ito, masisiguro mong mananatili kang mahalaga sa buhay ng mga tao. Tandaan, hindi ito tungkol sa manipulasyon, kundi sa pagiging isang asset na hindi kayang palitan. Bagamat makapangyarihan ang Law 11, may mga panganib na dapat mong tandaan. Kung hindi ito gagamitin ng maingat, maaari itong magdulot ng negatibong epekto sa mga relasyon mo at sa pananaw ng iba tungkol sa iyo. Narito ang ilang babala na dapat mong isaalang-alang. Number 1, huwag masyadong manipulative. Ang layunin ng Law 11 ay gawing dependent sa iyo ang mga tao, pero huwag kang sobra-sobrang manipulahin sila. Kapag naramdaman nilang ginagamit mo lang sila para sa kapakinabangan mo, maaaring mawalan sila ng tiwala sa iyo. Sa halip, mag-focus sa pagbibigay ng halaga sa kanila habang pinananatili ang relevance mo. Number 2, iwasang maging overconfident. Kapag napansin ng mga tao na umaasa sila sa'yo ng sobra, baka maisip nilang masyado kang mataas ang tingin sa sarili. Ang sobrang pagiging confident ay pwedeng magmukhang arogante, kaya mahalaga pa rin ang pagiging humble. Tandaan, ang pagiging indispensable ay hindi nangangahulugang ipagyabang ito. Number 3, huwag turuan ang lahat ng alam mo. May tendency minsan na gusto nating ipakita ang lahat ng kakayahan natin para mas makilala o ma-promote. Pero tandaan, kapag ibinigay mo lahat ng kaalaman mo, baka mawalan sila ng dahilan para bumalik sa'yo. Ang sikreto ay magbigay ng sapat para makatulong, pero huwag lahat. Number 4, mag-ingat sa pagpapakita ng motibo. Kung halata ang intensyon mo na gawing dependent ang mga tao sa'yo, baka magdulot ito ng suspetsa. Hindi mo gustong isipin nila na ginagamit mo sila para sa sarili mong interes. Gawin mo itong subtle at natural. Huwag pilitin o gawing sobrang halata. Number 5, huwag maging sole source ng solusyon. Bagamat maganda ang pagiging sentro ng solusyon, huwag mong hayaan na ikaw lang palagi ang gumagawa ng trabaho. Kapag masyado kang dependent sa kanila para sa iyong status, baka ikaw mismo ang mapagod at mawalan ng balanse. Magturo ka rin ng ibang aspeto sa iba habang pinapanatili ang uniqueness mo. Number 6, ang pag-abuso ng tiwala ay nakakasira. Kung gagamitin mo ang Law 11 para samantalahin ang iba, darating ang oras na mawawala ang tiwala nila. Ang tiwala ay mahirap buuin pero napakadaling sirain. Kaya gamitin ang prinsipyong ito ng may malasakit at respeto. Ang Law 11 ay hindi tungkol sa pagsasamantala, kundi sa pagiging isang mahalagang bahagi ng buhay ng mga tao. Kapag inabuso mo ito, magdudulot ito ng backlash na maaaring sumira sa reputasyon mo. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa kakayahan mong magbigay ng halaga habang nananatili kang mahalaga. Para mas maunawaan ang Law 11, magbibigay tayo ng mga konkretong halimbawa mula sa kasaysayan, negosyo, at pang-araw-araw na buhay. Makikita natin kung paano naging makapangyarihan ang mga tao sa pagiging indispensable.
Historical example, Cardinal Richelieu. Si Cardinal Richelieu, isang makapangyarihang tagapayo ng hari ng France noong 1600s, ay isang mahusay na halimbawa ng Law 11. Ginawa niyang dependent ang hari sa kanya sa pamamagitan ng pagiging bihasa sa politika at pagbibigay ng mga solusyong hindi kayang gawin ng iba. Dahil dito, hindi kayang alisin ng hari si Richelieu kahit na marami siyang kaaway sa korte. Natutunan niyang kontrolin ang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagiging indispensable. Business example, Steve Jobs ng Apple. Sa modernong panahon, si Steve Jobs ng Apple ay naging indispensable sa kanyang kumpanya. Ang kanyang creative vision at kakayahang mag-innovate ng mga produkto, tulad ng iPhone at Mac, ay naging dahilan kung bakit siya tinatawag na irreplaceable. Nung tinanggal siya sa Apple noong 1985, bumagsak ang kumpanya. Pero nang bumalik siya noong 1997, nagbalik din ang tagumpay ng Apple. Ang kanyang pagiging visionary ang nagpaikot sa buong kumpanya, kaya hindi siya kayang palitan. Workplace example, indispensable employee. Isipin mo ang isang empleyado na eksperto sa isang software o system na ginagamit ng kumpanya. Kapag may technical issues, siya lang ang may kakayahang magresolba ng problema. Dahil dito, kahit anong mangyari, hindi siya kayang tanggalin ng kumpanya. Pinanatili niyang exclusive ang kaalaman niya sa larangan na yon, kaya siya ang palaging hinahanap ng management. Personal example, problem solver sa barkada. Sa grupo ng kaibigan, merong laging isang tao na takbuhan ng lahat kapag may problema. Halimbawa, siya yung magaling sa budgeting o nagbibigay ng pinakamagandang payo. Dahil sa kanyang expertise o pagiging reliable, nagiging indispensable siya sa grupo. Kapag nawala siya, parang may malaking kulang. Sa lahat ng mga halimbawang ito, makikita natin na ang sikreto ay gawing eksklusibo at mahalaga ang sarili mo. Kapag ikaw lang ang makapagbibigay ng solusyon, tagumpay, o kakaibang kontribusyon, hindi ka nila kayang palitan. Pero tandaan, gamitin ang Law 11 ng may respeto at malasakit para hindi ito magdulot ng galit o pagkasira ng relasyon. Ngayon, natutunan natin ang kapangyarihan ng Law 11. Learn to keep people dependent on you. Sa mundo ng trabaho, relasyon, at negosyo, ang pagiging indispensable o hindi kayang palitan ay nagbibigay sa iyo ng kontrol, impluwensya, at kalayaan. Ang sekreto ay simple. Alamin ang mga pangangailangan ng mga tao, maging eksperto sa isang bagay na natatangi, at huwag ibigay ang lahat ng kaalaman o kakayahan mo. Panatilihin ang misteryo at ang pagiging go-to person para manatili kang mahalaga sa kanilang buhay. Pero tandaan, ang kapangyarihan ay hindi tungkol sa pagsasamantala. Sa halip, gamitin ito para makapagbigay ng tunay na halaga sa iba. Kung gagamitin mo ang Law 11 ng tama, maiiwasan mong maging dispensable at matutulungan kang bumuo ng pangmatagalang relasyon. Maging ito man ay sa personal o propesyonal na aspeto ng buhay. Kaya tanong ko ngayon, paano mo gagamitin ang prinsipyong ito sa iyong buhay? I-share mo ang iyong mga saloobin sa comments. At kung gusto mo pang matuto ng iba pang laws mula sa The 48 Laws of Power, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Maraming salamat sa panonood at tandaan, hawakan ang kapangyarihan ng may tamang layunin. Hanggang sa muli.
Victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.